Nga pala si Richard Tumamaw Fabie na nakatira dito sa Aromin, Echague, Isabela. Tanim ng eleven hectares na kasaba at isang hektaryang saging. Ang una kong tinanim ay ang kasaba. Ile, ah, bali, nagsimula akong nagtanim noong May eighteen, twenty twenty-four. Ah, may pumunta pang technician ng ADAMCO at gustong ipasubok yung kanilang fertil-, biofertilizer na ADABOOST. Kaya sub-, sinubukan ko pong kumuha ng anim na bottle at, ah, yun ang in-apply ko sa eleven hectares ko na kasaba. Yun po ay sinimulan kong nagtanim nung, ah, May, May eighteen, twenty twenty-four. Pero po dun sa meron pong masamang itong bagyo na dumating, six months pa lang po yung ano, tinanim ko. Kaya, pero sa laki ng tulong ng ano, ADABOOST, malaki yung, malalaki ang laman nung ano, ng kasaba. Dati-dati hindi umabot ng ganun yung ano, yung kalalaki pagka six months. Dahil kay ADABOOST, nag halos dumoble yung laman niya at yung laki parang umaabot siya ng ten to eleven months. Ang naani ko sa kalahating ektarya ko dahil sa ADABOOST, halos dumoble yung aanihin ko. Ang alam ko, pang two hundred lang ang maani ko. Pero doon sa in-apply kong biofertilizer na ADABOOST, dumami ang ani ko. Maraming gagamit dito kasi nakita nila yung inani ko na six months, eh, ang, ang, ang daming laman. Tapos malalaki pa yung gaya nung dati na hindi ako gumamit ng ADABOOST na magkano lang, ilan lang sako ang naani ko. Sa halos sa kalahating ektarya ko ngayon, umabot na ng four hundred plus yung ano, four hundred eighteen na sako yung inabot nitong kalahating ektarya. Sa, sinubukan ko itong ADABOOST, mas maganda pala. Mas marami ang maani mo. Kaya pasalamat ako sa Nag, nagbenta ng ano ng biofertilizer kasi sa eleven na hectare ko, yan, may inaasahan akong maani na hindi lang sa ano, hindi gaya ng dati kong inaani. Halos magdodoble pa yung aanihin ko. Kaya yung mga ano, kaparehas kong mga farmer at nagtatanim ng kasaba, malaki ang maitutulong ng ADABOOST para gaya lang sa akin na uh, first timer kong ginamit ito. Parang sa susunod mag-order ako ulit para ano, meron akong, kasi subok ko naman. Kagandahan ngayon sa ADABOOST, eh, meron na silang sachet na hindi na good for uh, sa kalahating ektarya. Eh, hindi, hindi ka na bibili ng buo para hindi ka magagastusan. Ang kagandahan nito, meron na siyang uh, kahit maliit lang yung sinasaka mo, pwede mong ma-applyan kasi mabibili mo rin ito ng mas mura kaysa sa buo. Gandahan ng ADABOOST kasi meron silang sachet at saka isang bottle.